Sa kasalukuyang pangyayari sa Asia-Pacific, ang kilos ng Japan at Estados Unidos ay nagtulak sa China sa isang sitwasyon ng tensyon at pag-aalala. Ang mga aksyon ng dalawang malalaking kapangyarihan na ito ay nagdulot ng mainit na reaksyon mula sa Beijing na naging sanhi ng pag-aalala at paninibago sa rehiyon. Ang hakbang ng Japan at Estados Unidos ay nagbunsod ng pangamba at pagkabahala sa China na nagdulot ng di mabilang na pagtatanong at pag-aasam sa hinaharap. Sa gitna ng ganitong kaganapan, ang mata ng buong mundo ay nakatuon sa mga pangyayari sa mga bansang nabanggit. Ano ang ginawa ng Japan at Amerika at bakit tila nagpapanik na ngayon ang China? Ito ang ating aalamin. Noong unang bahagi ng buwan, isang Japanese Navy destroyer ang pumasok sa teritoryo karagatan ng China malapit sa Taiwan nang walang paalam sa Beijing na nagdulot ng pagtanggi mula sa China at pagpapadala ng opisyal na reklamo. Ang destroyer ng Japan Maritime Self-Defense Force na si Suzutsuki ay naglayag sa karagatan ng China sa labas ng Zhejiang Province noong July four upang magsagawa ng naval drills ayon sa Kyodo News Agency. Subalit umabot ito sa loob ng twelve nautical miles, twenty-two kilometers, ng baybayin ng Zhejiang nang hindi nagpapaalam sa China at tumagal ng humigit kumulang twenty minuto sa area kahit may babala mula sa mga sasakyan pandagat ng China. Ang insidente ay nagdulot ng seryosong alalahanin mula sa Beijing patungkol sa pagpasok ng destroyer ng Japan sa kanilang teritoryo. Pinasimulan ng Ministeryo ng Pagtatanggol ng Japan ang isang pagsisiyasat upang alamin ang bakit at ang layunin ng pagpasok ng Suzutsuki sa teritoryo ng China. Sa mga pahayag ng Chinese Foreign Ministry, inireklamo nila ang iligal at hindi wastong aksyon ng barko ng Hapon at nagsagawa ng representasyon sa panig ng Hapon hinggil dito. Bagamat ipinaliwanag ng panig ng Hapon na ito ay isang teknikal na pagkakamali, nananatili pa rin ang tensyon at pagtutol mula sa Beijing hinggil sa insidente na ito. Ang Coast Guard at naval vessels ng China ay pumasok sa maritime territory ng Japan noong nakaraang taon, partikular noong Hunyo, na naging sanhi ng mga protesta mula sa Tokyo laban sa Beijing. Sa isang insidente, pumasok ang hukbong dagat ng China sa tubig ng Japan malapit sa isla ng Yakushima. Sa kabilang banda noong Disyembre, inireklamo ng militar ng China ang isang barko ng U S Navy na illegal na pumasok sa karagatang kalapit ng isang pinagtatalunang atoll sa South China Sea na kamakailan ay naging sentro ng ilang maritime confrontations sa pagitan ng iba't ibang bansa, kabilang ang Pilipinas.
Kumbaga naggagantihan lamang ang China at Japan, pero bakit hindi kayang magawa ng China ang ginagawa nito sa Pilipinas? Katulad ng pagbomba ng water cannon. Bakit hindi nila ito magawa sa Japanese Coast Guard kahit pa pinapasok na sila nito? Ito ay dahil alam nila ang kakayahan ng Japan na talagang papalag kapag nalagay sa alanganin, hindi rin hahayaan ng Japan na basta-basta lamang silang mabubuli ng China. Isang araw bago ang pagpasok ng M S D F destroyer sa karagatan ng China, nagpatupad ang mga autoridad ng Zhejiang ng isang no-sail zone para sa military ng China upang magsagawa ng live fire drill sa isang kalapit na lugar. Ang pagtatakda ng nasabing zona ay nagdulot ng panganib ng isang contingency dahil sa presensya ng Suzutsuki sa lugar. Ang pamahalaan ng China ay nagpahayag ng hinala na ang insidente ay isang intentional provocation mula sa destroyer ng Japan at nagsagawa ng pangangalap at pagsusuri ng nauugnay na impormasyon. Ang Suzutsuki, na may misyon na subaybayan ang live fire drill, ay hinikayat ng mga sasakyang pandagat ng China na lumisan sa lugar ng ito ay lumapit sa mga twelve nautical miles mula sa baybayin ng Zhejiang. Gayunpaman, pabilis itong tumawid at pumasok sa teritoryo ng China sa loob ng twenty minuto bago ito umalis sa teritorial na tubig. Ang barko ng M S D F ay dating sinusubaybayan ang mga kilos ng Chinese aircraft carrier na Liaoning sa East China Sea. Gayunpaman, ang mga Japanese destroyer na iniutos na subaybayan ang mga sasakyang pandagat ng China ay karaniwang lumalayo sa teritoryo ng Zhejiang ayon sa mga diplomatikong pinagkukunan. Sa hindi opisyal na usapan ng dalawang panig, hinirang ng isang opisyal ng Hapon na posibleng ang pagpasok ay sanhi lamang ng isang procedural error. Gayunpaman, may mga alinlangan ang isang Chinese security expert sa opisyal na pananaw ng Japan at idinaing ang kahusayan ng Japanese crew bilang posibleng adhikain ng pagpasok sa karagatan ng China. Pinahahalagahan ng U N Convention on the Law of the Sea ang karapatan ng innocent passage na nagbibigay daan sa isang sasakyang pandagat na dumaan sa teritorial na tubig ng ibang estado nang walang balak na lumabag sa kaligtasan ng coastal state. Naninindigan ng Tokyo na hindi nilabag ng pagpasok ng Suzutsuki sa teritorial na tubig ng China ang batas at itinuturing itong bahagi ng karapatan sa inosenteng pagdaan. Ngunit ayon sa Beijing, hindi sumunod ang barko ng M S D F sa mga kinakailangang proseso sa pagpasok ng dayuhang sasakyang pandagat sa teritoryo ng China, kung saan dapat sana tumanggap ito ng pahintulot bago magpasok.
Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang mga debate ay patuloy kung ang karapatan sa inosenteng pagdaan ay naa-applicable sa mga sasakyang militar at hindi pa ganap na linaw kung paano ito ia-apply base sa UNCLOS na itinatag noong nineteen eighty-two, sabi ni Jun Tsuruta, isang associate professor sa internasyonal na batas. Dahil kinikilala ng Japan ang karapatan sa inosenteng pagdaan para sa mga dayuhang barko, hindi malamang na hihingin ng mga sasakyang pandagat ng S D F ang paunang pahintulot mula sa China bago pumasok sa kanilang territorial waters. Ang tensyon sa rehiyon sa East China Sea ay patuloy kung saan patuloy na ipinapadala ng China ang kanilang mga sasakyang military at Coast Guard malapit sa Senkaku Islands na pag-aari ng Japan. Ipinahayag ng Associate Professor na mahalaga na iwasan ng Japan ang anumang hakbang na makapagpalala ng tensyon sa rehiyonal na karagatan. Ang relasyon ng Sino-Japanese ay patuloy na nagiging masalimuot dahil sa iba't ibang mga isyu, kabilang na ang isyu sa Fukushima Nuclear Power Plant at iba pang mga usapin na nagdudulot ng pagbagal sa mga negosasyon upang mapabuti ang bilateral na ugnayan ng dalawang bansa. Ang Amerika naman sa kabilang banda ay gumagawa na rin ng mga aksyon laban sa China. Sinabi nito na papalakasin nila ang kanilang air power para makasabay sa malaking puwersa ng China sa sasakyang panghimpapawid. Plano ng U S na palakasin ang kapasidad ng kanilang Pacific Air Power ang siyang tinitingnan ng mga analyst bilang isang hakbang upang mapanatili ang seguridad at labanan ang lumalagong impluwensya ng China sa rehiyon ng Indo-Pacific. Inianunsyo ng U S Air Force ang isang ten billion dollars na proyekto para sa modernisasyon ng mahigit sa eighty fighter jets na nakabase sa Japan sa mga susunod na taon. Layunin ng strategic upgrade na ito ang palakasin ang ugnayan ng U S at Japan at patatagin ang presensya ng U S sa nasabing rehiyon.
Ayon sa Department of Defense, mahalaga ang modernisasyong ito upang mapanatili ang balanse ng air power sa pagitan ng mga kaalyado at China. Binigyang diin ni James Schoff ng Sasakawa Peace Foundation U S A na ang pag-upgrade kasama ang pagtatala ng militar ng Japan ay mahalaga upang mapanatili ang kakayahan ng U S sa deter aggression. Kapag hindi nagpatuloy ang mga pagpapahusay, maaaring mabawasan ang kakayahan ng U S na pigilan ang agresyon na maaaring magbigay hudyat sa Beijing na magtangka ng mas agresibong hakbang, lalo na sa usapin ng Taiwan. Kamakailan iniulat ng Taiwanese Defense Ministry na nakakita ng thirty-seven Chinese aircraft malapit sa Taiwan patungo sa Western Pacific para sa mga drills kasama ang Shandong Aircraft Carrier. Ito ay bahagi ng patuloy na pagpapakita ng agresibong galaw ng mga Chinese jet at barko sa paligid ng Taiwan, kung saan inaangkin ng Beijing bilang bahagi ng teritoryo nito. Ang mga ganitong aktibidad ay nagpapakita ng patuloy na tensyon at ang mahalagang papel ng malakas na presensya sa rehiyon. Noong Marso, inihayag ni dating U S Indo-Pacific Commander John Aquilino sa Senate Armed Services Committee na malapit nang magkaroon ng pinakamalaking Air Force sa mundo ang China. Sa kasalukuyan, ang China ay nasa pangatlong pwesto bilang pinakamalaking air power sa buong mundo, kasunod ng United States at Russia. Ang pag-unlad ng militar ng China na mabilis ay nagdala ng isang flota ng mahigit sa three thousand one hundred fifty sasakyang panghimpapawid, kung saan humihigit sa two thousand four hundred sa mga ito ay mga combat aircraft, kabilang ang mga mandirigma, bomber at attack aircraft, ayon sa ulat ng Pentagon noong twenty twenty-three tungkol sa kapangyarihang militar ng China. Sa isang pahayag ni Liu Pengyu, tagapagsalita ng Embahada ng China sa Washington, sinabi niya sa V O A noong Lunes na hindi dapat magsulong ang relasyon ng U S-Japan sa pagsisikap na saktan o idaan sa panganib ang interes ng iba pang bansa, at hindi rin dapat ilagay sa panganib ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Sa huli, sa patuloy na kilos at hakbang ng Japan at Estados Unidos sa rehiyon ng Indo-Pacific, hindi mapag-aalinlanganan ang mahalagang papel na ginagampanan ng dalawang bansa sa pagsasaayos ng balanse ng kapangyarihan at seguridad sa naturang rehiyon. Ang hindi matitinag na hakbang ng U S at Japan ay nagdulot ng pag-aalala at pagkabahala sa China na nagresulta sa di inaasahang reaksyon at tensyon sa kanilang bahagi.
Sa kabila ng mga pagbabago at hamong dulot ng kilos ng Japan at Estados Unidos, mahalagang paigtingin ang komunikasyon, kooperasyon at diplomasya upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific at maiwasan ang pagbabanta sa seguridad ng rehiyon.